Ah, ano yun ay? Eh, bago. Siguro may nagtapon na rin o iniwanan na iwanan din eh. Maganda pa oh. Bago pa. Ay, may wallet pati. Ah. May wallet, wa ko raw. Kami kwarta. Ay, makawala naman kwarta iri eh. Wala naman kwarta. Ay, tama-tama. Upang babae, bago pa, pwede pa. Ay, maaari pa itong gamitin ni Mrs.
Yes!
Tama-tama, yung aking kwarta inagbilhan sa kambing ay dini ko pala alagay. Ah, ay swerte ko ari. Daw. One, two, three. Ay, dito ko alagay. Ay, anong ganda ng wallet ko na. Simut, adalhin ko pati aring bag. Ay, ayos oh. Tutuwa pati si Mrs. itong wallet na ito ay. Ay, maganda pa naman yung humbag. Ay, parang pwede pa sa paglagay naman lang sa pamilya. Para may damit pati ay oh. Ay, kipay dalhin ko na ari at sayang naman. Ah, dalhin ko na rin. Wala naman siguro tao rin. Hindi ko naman pati ito. Kung na, nasimot ko ay. Ah, walang tao.
Oh no!
A few moments
Ah. Ano rin ay? Ah, sino nag-iwan na ring wallet na rin din eh? Ay, wallet oh. May jacket pa. Bah. Baka naman rin, may laman man lang kaya ari. Sino kaya nakaiwan na rin din eh? Tingnan ko to kung may laman man lang. Ah. Ah, may pira oh.
Yes!
Ay, sino nakaiwan na rin? Ay, dami oh.
Sana all.
Ay, swerte ko naman na rin. Ay, wala mang ibang tao din eh oh. Ay, naiwanan. Ay, adali ko na muna ito. Titi, sayang naman. At itong jacket to ay oh. May kwarta na, may jacket pa.
<laughs> Oh, ngalay. Ay, atin ko muna itong aking nasa kung ito ay. Ay, ang ganda ng hambag na. Kung ko, ay, ayos ito. Ah. Diyos, ay butas ito. Ay, nako. Ay, ang aking, kwan. Ang kwarta ko na sa wallet na nasimot na. Inagbilang ko sa kambing, ay Maria Josep, ay, ay 10,000 pa naman yun.
Oh
Ay, Diyos. Ay, nako, ay, ako ang galit na ni Mrs. Eh. Ay, nako, ay, akala ko naman napakaayos na rin. Ano yung butas? Ay, Maria Josep, yung aking, ay, si Jesus, ay, abalikan ko na yung aking kwarta at baka naroon pa. Ay, Maria Josep. Ay, ano yun? Isang kambing pa naman yun. Ay, ano na yun?